Ngayong araw, hindi lang nga mga Iglesia ni Cristo ang nagpatuloy ng kanilang mapayapang kilos protesta dahil maging ang United People's Initiative ay nagpatuloy din ng kanilang rally matapos nga naaprubahan ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang kanilang hiling. Kasunod nga nito, kanina mga alas 8 ng umaga ay naabutan natin ang ginagawang pagsasaayos sa backstage habang tinutukan naman ng Metropolitan Manila Development Authority ang daloy ng trapiko. Pagpatak naman ng alas 10, katulad ng inaasahan ng otoridad, ay nagsimula na nga sa pagdating ang mga nais na makiisa rito at kabilang na nga sa mga humabol ngayon na hindi nakapunta kahapon si Ate Melody.
Nakikiisa sa ating mga kababayan ngayon para pag-usig na sa administrasyon ngayon na dapat maisaayos, no? So let's support sa lahat ng korupsyon na nagaganap ngayon. Isa po ako sa nakikiisa. Laban Pilipinas lang po, mga kababayan.
Pero maliban kay Ate Melody, at sa ilan pa nakihabol ngayong araw ay bumisita rin dito si Congressman Kiko Barzaga kung saan nabigyan siya ng pagkakataon na makapagsalita sa stage.
Meow meow! May good news tayo this week. Nilaglag na ni Zaldy Co si President Marcos at si former House Speaker Martin Romualdez. At ang panawagan ko ngayon, lahat kayo sumama na dito, lahat ng nanonood ngayon, punta na kayo dito. Kasi hindi na natin kaya ng 3 taon pa ng pamamalakad ni President Marcos doon sa Malacanang. Hindi na nakaya ng ekonomiya natin, hindi na kaya ng bansa natin na si Marcos ang presidente. Kaya ang panawagan ko ngayon, Marcos resign para sa kinabukasan ng Pilipinas.
Ayon kay Quezon City Police District QCPD spokesperson Police Major Jennifer Ganaban, bagamat nagkaroon daw ng extension ng kanilang rally ngayon ay parehong procedure at rules naman ang dapat sundin ng mga ito. Kabilang nga sa mga kasunduang kanilang dapat sundin ay ang pag-iwas sa mga sedition statements at maging marching sa iba't ibang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.